Mga bossing oh.
Oh, bigay ko lang five fifty oh.
fifty na lang oh.
Brand new yan. Raider.
Pang rider.
Oh.
Okay.
C S forty oh. Raider.
Pang rider. Mga click.
Oh. Click. Libre, walang talsik.
Oh, uh, kauling. Ayan, tago lang oh. S Y M.
Y S Y M yan.
Ayan oh. Dami pala dito mga ito pa oh, bago pa oh. Ayan oh, mga headlight. Ayan talaga, mga bossing. Ang ano, sniper yata. Ayan, sa mga naghanap ng mga bracket ng N MAX. Pag may kasama po siyang, ayan, puro mga piyesa ng mga motor. Tapos ito pa oh. Good day po mga bossing. Nandito naman tayo sa panibagong vlog. So ngayon mga bossing, ayan, nandito tayo sa buraotan ni Boss D para mag-update ng mga piyesa ng mga motor. Ayan po si Boss D mga bossing oh.
Ayan. Ayan mga boss, ah, nandito tayo sa ano, papakita natin yung mga bago at lumang pyesa natin sa Buraotan, mga boss. Kasi natago lang yung iba.
Oo.
Yan, mga dati na yan, naitago kasi. Dahil hindi ko pinapapasok yung mga buyer dito kasi pinipwesto ng mga ano.
Ayan.
Yan, yung mga nagpwesto ng mga nagnanakaw. Yan. Pero ngayon, iaayusin ko para makapasok na ulit mga boss.
Ayan.
Yan, marami pang ano, clearings dito.
Napakarami pa yan mga bossing.
Pang Mio, tsaka kita mga tapalodo ng ano, ng click.
Ayan.
Kaya pasukin natin ang kuweba na Buraot. <laughs> Ito po.
Napakarami pala yan boss oh.
Pang Honda Click oh.
Pang Honda Click. Ang ganda ng tapalodo ng Honda Click mga bossing oh.
Oh. Oh, bigay ko lang five fifty oh.
Ayan, five hundred fifty na lang oh.
Brand new yan. Oh.
Bagong bago pa mga bossing, nakabalot po yan ng plastic. Grabe naman yan. Ang daming mga bago si Boss D ngayon mga bossing.
Oh. Ayusin ko ba ano?
Ayusin pa.
Oh, para paglipat. Lilipat tayo doon eh. Sa may malapit doon sa may gasolina.
Ah, maglipat na. Ah, lili. Kailan boss?
Hindi ko pa alam kung kailan. Basta, eh, ano, kumus-, ano nga pala ngayon?
Parang
Birthday ni Red Sweet.
ayun oh, happy birthday Boss Red Sweet.
Happy birthday, Red Sweet.
Ayun oh.
Nasaan na yung ano, yung pansit? Wala naman.
<laughs> Ayun oh.
Ah, basta happy birthday.
<laughs>
Uh, marami pang tapalodo. Ano?
Ayan, napakarami pa mga bossing. Dito po yan sa likod.
Sa loob.
Dito sa loob oh, gaya nito mga bossing oh, mga side cover mga bossing oh.
Oh.
Ang dami. Kaya ano pang hinintay nyo mga bossing, puntahan mo na.
Puro pyesa pa to eh. Oh. Oh. Puro pyesa pa yun, oh.
Ayan, si Boss D.
U-box nga, oh.
Ayan mga kabusing oh, mga U-box oh.
Honda, oh. Sa R M.
X R M. Ayan.
Puntahan nyo na dito mga bossing.
Tatapalodo ng ano, ng click.
Ayan oh. Ang daming mga ano si Boss D dito. Yung mga hindi nakakita sa iba mga bossing, ayan, meron po yan dito sa buraotan ni Boss D.
Oh, marami pa oh.
Oh. Mga tapalodo ng mga click, pang M three. Ang dami dito.
Marami pa.
Nakatago lang.
Hindi ko lang you know, pinapapasukan. Kasi paggugulo-guluhin ng buyer yan eh.
Oo. Ayan, so ipakita ko sa inyo dito mga bossing.
Oh.
Napakarami pa palang piyesa si Boss D dito. Kaya hindi napasok kasi nilagyan ni Boss D ng harang doon. Oh. Kasi pag inano to, halongkatin ano boss?
Tinatambay ng magnanakaw. Ay,
Ayun pala.
pinipwesto ng magnanakaw. Palibasa ano.
Oo.
Hindi ko na makikita. Pinipwesto ng nagnanakaw sa loob. Kaya ngayon wala na, hindi na makanakaw.
Oo. <laughs> Ayan, inayos po yan dito sa likod mga bossing. Ayan, napakarami pa pong mga piyesa dito si Boss D. Gaya nito, mga tapalodo na ito.
Yan, pang ano yan, badya.
Pangbadya po mga bossing. Oh. Ayan.
Yung benta niya ano, three fifty.
three hundred fifty po mga bossing. Tapalodo ng mga badya. Ang dami. Mga karton-karton lang oh, mga kabusing.
Ano pa?
Ayan oh.
Ano to? Raider?
Pang rider. Tapalodo ng rider po mga bossing. Meron po yan dito sa buraotan ni Boss D.
Wala pa. Tapalodo lang oh.
Tapalodo.
Unahin mo muna tapalodo.
<laughs>
Para wala tilamsik.
Tapalodo ng M three, boss.
Meron.
Meron. Saktong-sakto ah.
Anong kulay?
Itim.
Wala, orange na dito.
Orange. Orange lang.
five fifty.
five fifty. Ayan, napakarami pa pong mga piyesa dito sa likod mga bossing. Yan oh. Makita nyo naman dito, puros mga piyesa.
Oh, puro bearing oh.
Ay, mga bearing oh.
Oh.
Puro mga bearing pala yan, nakasako lang.
Bearing. Ay, pera no.
Dami pira. <laughs> Natapag-tapakan lang yung mga pira.
Tatabak-tapakan lang yung mga pera rito.
Mga rayos, ayan oh.
Hmm.
Dami mga rayos mga kabusing.
Hmm. Dami nyo.
Yan ang tukuran natin para bumaba dito yung ano.
Alin?
Yung gitna na yan, tukuran natin para yung tubig hindi mamu dyan.
Inayos pa po mga bossing.
Ito, meron dito.
Mga bossing, oh, dito po yan sa likod. Ayan.
Bali, inaayos pa po yung bubong mga bossing. Ayan, oh. Kasi dito mga bossing, ah, hindi po binubuksan ni Boss D dito kasi ano, ah, nagtatago yung magnanakaw dyan. Nagbubulsa ng mga piyesa. So marami po kayo dito mga pagpilian po mga bossing. Ayan. Puro mga piyesa ng mga motor pala dito oh, mga bossing oh. Grabe. Ayan, puro mga piyesa ng mga motor po yan oh. Mga speedometer oh. Grabe ang dami oh. Dito lang yan sa likod mga bossing oh, sa mga naghanap. Gaya nito mga bossing. Ito mga headlight. Tapos ito pa oh. Mga lumang headlight yata ito mga bossing oh. Yan. Napakarami po yan dito. Ayan oh. So buo-buo pa po mga bossing. Ayan. Ito pa mga bossing oh, sa mga naghanap nito mga bossing oh. Dami pala yan dito sa buraotan ni Boss D oh. Mga nagkalat lang po yan dito. Ayan. Na ano lang sa karton. Na lata sa karton mga bossing oh. Yan oh, naparami pala yan dito. Puros mga ano pala to mga bossing oh. Hanggang dito oh. Ayan oh. Dami. So marami po kayo pala dito makikita na mga ganito mga bossing. Ayan oh. So karton lang po ang sira mga kabusing. Pero yung laman ay buo-buo pa po mga bossing. Gaya nito oh. Dami pala dito mga bossing oh. Ayan. Para makita, ilagay natin to. So ito pa mga bossing oh. Grabe. Ang mga piyesa ng mga motor mga bossing oh. Ayan. So marami po kayo dito mga pagpilian. Gaya nito. Mga uh, ano, speedometer. Iba-iba din. So may mga tubig na yung iba oh. Sayang mga kabusing. Ayan. So nagkatubig-tubig na yung iba mga busing, sayang oh. So bigay na lang po ito ni Boss D ng mura. Yan oh, ang dami pala dito mga busing oh. Grabe. Na ano lang sa ano, karton. Ayan oh. Dami.
Dami mga bossing, sayang. Pero iwan ko lang kung andar pa to. Ayan oh. Dami dito oh. So, dami pa. So ilagay natin to para makita sa iba mga bossing. Dami. Naano lang sa karton mga bossing. Pa. Ayan oh, iba-iba din ah. Mga bossing oh. Sa mga naghanap nito, puntahan nyo na mga bossing. Karton lang po ang sira niyan. Ito pa oh, bago pa oh. Bago pa. Mga bago pa naman to. Ayan oh, mga headlight. Ayan, sa mga naghanap nito mga bossing, meron po yan dito sa Buraotan ni Boss D. Napakarami pa po yan dito. Karton lang po yan mga bossing. Ayan, naka-plastic pa yung iba oh. Swerte na lang yung naka-plastic. Pa, ang dami pala. Dami pala dito mga bossing oh. Pa. Yung iba, basag po yung iba. Sayang. Ayan. So buo pa po ito mga bossing. Ayan. So marami po kayo dito mga pagpilian. Pa, meron pa yan dito. Ayan oh. So andar pa yan mga bossing dahil naka-plastic pa. Pa. Dami. Ito pa mga bossing oh. Ang dami pa pala. <laughs> Mga naka ano lang, nakatago lang dito. Ayan oh. Yan, dito po yan sa loob mga bossing. Ayan oh. Yung iba kasi naapakan yata ito mga bossing kaya nabasag. Ayan oh. Sayang. Ayan oh, basag. Ito pa oh, nabasag din oh mga bossing. Napakasayang oh. Sayang talaga mga bossing. Ayan oh. Dami. Nababasag lang. So nakakarton naman. Kaso yung iba buo pa naman mga bossing. Ayan oh. Gaya niyan oh. Buo pa. So marami pa po kayo dito mga pagpilian. Gaya niyan mga bossing oh. Mga parts pa ng mga motor yan. Dami pa. Gaya nito mga bossing oh. Naulanan oh. Yan, mga headlight pala ito oh. Ayan oh.
Mga headlight. Dami pala dito sa ano, sa likod. Mga bossing, mga tapaludo. Ayan, napakarami pa mga bossing. Ayan, sa mga naghanap ng mga tangke. Tangke po ito ng ano, sniper yata. Ayan o, mga bossing. Ayan, napakarami po yan dito sa buraotan ni Boss D. Nakasabit lang po yan mga bossing. So kayo na pong bahala dito mamili. Ayan o. Dami. Dami pang mga piyesa si Boss D. Ayan, sa mga naghanap ng mga side wheel, mga tricycle po mga bossing, napakarami po yan dito sa buraotan ni Boss D. Ayan o, mga side wheel. Ang mga side wheel po dito ay nagkalaga po siya ng one eight, one thousand eight hundred po mga bossing. Pag may kasama po siyang spindle dito sa gitna ay nagkalaga po siya ng two thousand five hundred. So ito ay one eight lang po ito, bigay ni Boss D. Tapos yung mga panali, ayan, meron po yan dito sa buraotan ni Boss D mga bossing. Ayan o. Napakarami pang mga side wheel dito. Tapos yung mga swing arm, sa mga naghanap ng mga swing arm po mga bossing, ayan o. Lo hanggang doon o. Mga switch.
Na?
Ayan, sa mga naghanap ng mga outer tube po mga bossing ay nagkalaga po siya ng five hundred pesos. Ayan. Mga outer tube, five hundred pesos. Ayan, gaya nito. five hundred pesos. five hundred pesos. five hundred pesos. Ito ay one thousand pesos. Ayan, one thousand pesos po ito mga bossing. Pag dito naman sa mahaba, one thousand pesos din. Ayan. Gaya nito, one thousand pesos sa mga naghanap ng mga front shock. Ayan, so napakarami po yan dito sa buraotan ni Boss D mga bossing oh. Ayan oh, nakita niyo naman dyan oh. Ang dami pa.
Lagyan mo na lang ng diklam. Sa shock mo itaklam.
Ayan.
Kasan. Para kahit hindi ka mag
Mga naghanap ng ganitong klase ng mga handlebar po mga bossing. Ayan oh. Napakaganda pala nito mga bossing oh. Gold. Napakasuabe.
Kano? one five. So one thousand five hundred po ito mga bossing. Uh, mga bossing oh, grabe ang dami pala. Dami pang mga pyesa-pyesa dito si Boss D. Tapos yung mga busina mga bossing oh, sa mga naghanap ng mga busina. Ayan, meron po yan dito sa Buraotan ni Boss D mga bossing. Pang pang click five hundred lang no. Ayan, five hundred daw po ito mga bossing, pang click. Belt ng click, five hundred pesos lang yan. Ayan, sa mga naghanap ng mga bracket ng N MAX. Ayan, one thousand five hundred lang po yan mga bossing. Ayan, ang daming mga bracket dito. Ayan oh.
Oo, oh, kaya nga. Meron pa mga buo dito na brake lever.
Bracket. Bracket ng N MAX. one thousand five hundred lang po ito. Grabe.
Sa barangay?
Ito, Boss, Boss Alan. one thousand five hundred na, Boss Alan. one thousand five hundred daw po. Tapos sa mga naghanap na mga swing arm po mga bossing, napakarami po yan dito sa Buraotan ni Boss D. Ayan. Yung mga swing arm dito, Boss Alan, magkano?
one five.
one five lang. Ayan, sa mga naghanap ng mga swing arm, one thousand five hundred daw po ito mga bossing. So napakarami po yan dito sa Buraotan ni Boss D. Ayan o. Dito lang yan mga bossing. one thousand five hundred daw po. Ayan. Napakarami. Dami mga kabosing.
Ano may pinuntahan kayo?
May mga siyak pala dito.
Nagbebenta po kami ng vape. Kumuha kami stock.
Mga siyak.
Magkano bitaan nyo ganyan?
five fifty.
Hindi, ito yung may-ari.
Naghanap ng mga piyesa ng mga motor po mga bossing. Napakarami pa po yan dito sa Buraotan ni Boss D. Ayan, pasok na lang po kayo dito at kayo na pong bahala dito mamili. Tapos yan pa oh. Napakaluwag talaga dito sa Buraotan ni Boss D mga bossing. Napakaraming mga piyesa ng mga motor. Iba't ibang klase po ang nandito. Ito pa. Dami. Ito pa oh. Ayan. Puntahan nyo na po dito mga bossing sa mga naghanap ng mga piyesa ng mga motor. Ayan, marami po yan dito sa Buraotan ni Boss D. Mga top box. Ayan, mga top box na one thousand two hundred po ito. Ito pa, mga front shock.
Napakarami pa po yan dito sa buraotan ni Boss D. Sa mga naghanap ng mga puronsak po mga bossing, napakarami po yan dito sa buraotan ni Boss D. Ayan o, mga flarings, nagkalat lang po yan dito. Ayan, so marami pa po kayo dito mga pagpilian po mga bossing. Ayan. Ang dami pa hanggang doon oh. Tapos dito naman mga ilaw po ito ng mga sasakyan. Ayan, napakarami pa po mga bossing, yung mga ilaw ng mga sasakyan. Ayan oh. Tapos dito naman tayo. Ayan, napakaluwag talaga yung buraotan ni Boss D. So marami po kayo dito mga pagpilian ng mga piyesa ng mga motor, mga kabusing. Ayan oh. Ang dami. Hanggang doon po yan mga bossing. So ano pang hinintay nyo mga bossing, puntahan nyo na po. Ayan. Kayo na pong bahala dito mamili. Ayan, mga helmet, rim, side wheel, at marami pang iba mga bossing. Ayan. So ano pang hinintay nyo mga bossing, puntahan nyo na. Ba sakaling kayo po ang makapili ng mga magagandang klase ng mga flarings. Ayan o, hanggang doon po yan mga bossing. Oh, nagkalat lang po yung mga flarings, flarings dito sa buraotan ni Boss D. Ayan. Ah, pintor, pintura. Ayan. Ayan o. Nagsawa yung mga tao dito kakapili ng mga piyesa. Kung alin ang gusto nilang mga piyesa, gaya nito. Oh. Dami talaga dito mga bossing, nagkalat lang oh. Ayan, mga side wheel oh. Nagkalat lang yung mga side wheel. Dito naman mga helmet. Ayan, napakarami pa pong mga helmet dito mga bossing. Helmet din sa taas. Ayan. So sa mga nagsawa, ayan. <laughs> Puntahan niyo ulit. Mga gulong, ayan, marami pang mga gulong dito. Ayan, mga gulong oh. Dami. Ayan, ito yung mga buraotan ni Boss D po mga bossing. Dito po yan sa Ima Town Center, Meycauayan, Bulacan po mga bossing. Napakarami po kayo dito mga piyesa na pagpilian. Ayan. So ganito kalawak ang kanyang buraotan. Hanggang doon po yan mga bossing. Ayan.